Alright mga kamukil, good morning sa inyong lahat. O, kakauwi lang natin galing Iligan. O, trabaho to kaagad tayo mga kamukil ha, dahil ayokong matambay yung mga kasamahan natin sa trabaho. O, itong gagawin natin mga kamukil, quotation to. Gawa tayo ng quotation. Napapansin nyo, marami akong mga papel dito. Lahat po ito mga kamukil, sukat po to ng uh, gustong magpapagawa. Tapos yung gamit ko lang mga kamukil, mano-mano lang ako dito mga kamukil sa paggawa ng quotation, no? Napakahirap, wala tayong computer. Tsaka hindi rin ako marunong gumamit ng computer. Siguro kung makabili tayo, matututunan natin kung paano gamitin yun. So ito mga kamukil, may nagawa na ako dito. Ito isang project to. Pero take note mga kamukil ha, sa mga gustong pasukin yung pangungontrata, ang trabaho po ng isang kontraktor o foreman contractor, napakahirap. Ha? Napapansin nyo, nakasulat na ako ng materyales dito nang hindi pa nagagawa yung bahay. Ibig sabihin mga kamukil, hindi pa naumpisahan yung trabaho, tapos na yung bahay na ginagawa mo sa isip mo. Ganon yung isang mindset ng isang kontraktor kung gustong magiging kontraktor talaga, no? So sa kitaan, hindi naman sinasabi natin lagi tayong meron, lagi tayong nan, uh, wala, no? O pabor-pabor lang yung panahon. Hindi natin masisiguro yung ganitong klaseng trabaho. Ayan. So ito mga kamukil, tinatawag nating itemized quotation. Isang project to mga kamukil, pero mangyayari nito, tatlong quotation yung hinihingi ng may-ari sa akin. Unang-una, meron tayong pakyawan. So sa pakyawan mga kamukil, yung kaibahan dito, makikita natin yung mga materials na gagamitin. Lahat, presyuhan, yung overall total niya sa isang materialis, kung ilang materialis, ilang piraso yan, may presyo yan, patapos total price, yan, makikita natin dyan. Tapos kabuuan total talaga ng project, magkano yung aabutin niya. Tapos sa pakyawan, so ako na yung bahala doon kung magkano yung pakyaw ko, saan ko ibinibase yung aking pakyaw sa mga materialis na to. Yung pangalawa niyang hinihingi mga kamukil, yung labor materials. So yung labor materials mga kamukil, makikita natin sa kontrat, kontrata, wala na akong isinusulat na mga materials doon. Yung makikita lang yun doon, yung inclusion niya lang at saka halaga ng uh, project. Magkano yung hihingiin kong halaga sa kanya upang gagawin natin yung project na yan. O, yun na lang yung ipo-provide niya. Tapos mababasa niya sa baba kung ano mga payment terms, condi- terms and condition, nandun lahat, no? Paraan ng mga pagbabayad. So makikita niya lahat. Tapos siyempre, yung inclusion na tinatawag natin. So ito mga kamukil, uh, ito yung tinatawag kong itemized quotation, no? Naka-itemize siya lahat ng mga materials na gagamitin nandito. Ito yung pinakamahirap mga kamukil. Dahil ito mga kamukil, itemized quotation to, magagawa pa ako nito ng isang itemized quotation na kung saan ang gagamitin dito mga kamukil ay light material. Ito kasi konkreto, no? Kung napapansin nyo, meron akong concrete materials dito. Ayan. Pagkatapos nagkakaroon tayo ng uh, one thousand pieces na hollow blocks. Itong hollow blocks na to, Para sa kwarto to, no? Ang inclusion kasi nito, meron tayong walong pirasong concrete post, uh, tiles flooring, roof and ceiling, uh, paint, paint and electrical, uh, five rooms and two C Rs, kitchen sink, ayan. Tapos plastering, exterior and interior, tapos demolition mga kamukil. Ito yung inclusion nito. So, uh, susunod kong gagawin nito, naka-itemize pa rin siya, pero papalitan natin tong mga hollow blocks ng light materials. So, malamang, malaki na naman yung trabaho natin dito dahil magpapalit tayo ng light materials sa mga hollow blocks. Mababawasan din natin ang dami ng ating mga deform bar dito at simento. Diba? So, napakahirap po trabahuin yung ganitong klaseng trabaho. Tapos, makikita din natin o mararanasan din natin o mangyayari lagi sa amin yan sa sobrang hirap ng ginawa namin quotation mga kamukil. Pagdating namin doon sa area, may nagtratrabaho na, iba yung nakakuha. Normal lang yun para sa amin, walang problema yun, no? Kumbaga, yung may-ari din, humahanap din siya kung saan siya makakamura. So, itong quotation na to, ito talaga yung ipapasa natin sa kanya kung magkano yung presyo na maaabot sa ating quotation, no? So, ito, isang project, bale kulang pa ako ng dalawa, no? Dalawang ganito yung gagawin ko. Pagkatapos nito mga kamungkil, ililipat to sa malinis na papel, i-rewrite to mga kamungkil na may presyo na, tapos dadalhin ko doon sa printing machine, no? Nagta-type talaga. Doon ko siya ipapatype. Bayad tayo doon. So, yun po yung proseso sa paggawa namin ng quotation o paggawa ko ng quotation mga kamukil. Siyempre, hindi natin magagawa itong quotation na to kung wala yung mga layout mga kamukil. Ayan, oh. Kumbaga, mga diagram niya, mga sukat niya. Ayan, lahat meron yan. <coughs> Dito tayo nagbabase. So, tinatapos ko yung bahay mga kamukil kahit hindi pa inuumpisahan yung trabaho sa pamamagitan ng paggawa ng quotation. Kung mayroon kang isip na ganyan, at ika'y isang skilled pa ngayon, pwede mo nang pasukin yung pangungontrata. Pag-aralan mo na lang kung ano yung mga uh, kalakaran about sa labor. Kasi isa to sa matagal na ako sa pangungontrata mga kamukil, hanggang ngayon hindi ko pa napiperpekto kung paano kukunin talaga yung saktong labor na talagang kikita at kikita tayo palagi sa project natin. Dahil aminado ko mga kamukil, may mga project talaga akong losing, no? So hindi ko pa napiperfect kung paano uh, mag-compute ng saktong labor. Although may mga tinatanong na ako, mga engineer, mga architect, mga kapwa ko vlogger, pero bibihira lang po yung sasagot mga kamukil. Sa lahat ng mga tinatanungan ko, wala pa pong sagot akong natatanggap, no? Kaya pinag-aralan ko ngayon, paunti-unti mga kamukil, na alam ko sa bandang huli, mapiperfect ko rin to, no? Pero sa pangungontrata mga kamukil, lagi kong sinasabi sa inyo, Sa panahon ngayon, napakahirap na. Sa dami ng pumasok ng pangungontrata, kahit baguhan pa lang pumapasok na, pababaan, pababaan ng presyo. Dagdagan pa mga kamukil sa mga vlogger ngayon na nagpupost kung magkano yung gastos ng isang bahay na hindi naman nila alam o hindi naman sila yung gumagawa. May mga ganyang mga vlogger na ngayon mga kamukil na sobrang baba po talaga ng presyo sinasabi nila na nakikita ko doon sa bahay, hindi angkop sa presyo sinasabi nila ang pwedeng magastos doon sa ganun kaganda at kalaking finish ng bahay, no? Malayong malayo yung sinasabi nila. Kaya minsan nagkukomment ako mga kamukil, ah, uh, mag-post lang tayo ng tama, no? Para wala din tayong masasagasa ang tao. Tulad namin mga kontraktor, nagpost, nagpo-post kayo ng mga bahay dyan, tapos sinasabi nyo nung halaga ng bahay, tapos nakikita namin mga kontraktor, alam namin sa tingin pa lang at laki ng bahay at finish ng bahay, sa tingin pa lang namin, may partial estimate kami kung magkano talaga yung nagagastos dun. At yung mga sinasabi nilang gastos sa ganun kalaking bahay, ang layo, no? Ang bababa. Kaya minsan yung mga manunood, nanonood, magpapagawa ng bahay, mahinahan din tulad nila, bakit kay ano, bakit kay ano, ang baba, ang liit ng gastos, no? So basta sa akin, kung magkano yung naabot ng presyo dyan sa quotation ko, yun na yun. Yun na yun, no? Kung may tawad system man tayong mangyayari, ah, uh, meron yan, no? So lahat naman ng mga presyuhan pagdating sa labor, may negosasyon yan, no? Uh, mapap, mag, magpapatawad tayo, normal, normal na yun sa ating mga Pilipino, pero hindi naman gaano kalaki, no? Tamang-tama lang din. So yun lang po mga kamukil, yung aking mapapaabot sa inyo kung paano gumawa ng quotation. Kung napapansin nyo mga kamukil, yung <coughs> gamit ko napakasimple lang. Calculator, ballpen, at saka yung mga size, no? Mga sukat-sukat, no? Ito mga kamukil, tulad nito. <coughs> Ito yung sukat ko, no? Pinuntahan ko to, sinukat ko ng maayos, tapos kinuha, bago ko to sinukat, kinuha ko yung mga details na gustong mangyari sa may-ari, no? O, ito yung mga inclusion niya. Ayan, no? Nakasulat siya sa likod. So gagawin natin to, apat o limang quotation to mga kamukil yung gagawin natin. May pader pa kasi to. May bakod. So sana lang matapos ko to ngayon ng isang araw, no? Ito mga kamukil, natapos ko na siya. Ililipat pa to. Lalagyan pa to ng mga presyo. Ang nakasulat, ang nasulat ko lang dito kung ilang piraso ng mga materyales yung kailangan. Halimbawa, semento. Meron tayong eighty sacks na semento yung magagamit, no, sa project na to. So yun lang mga kamukil. Sana'y makapagbigay sa inyo ng uh, kunting idea man lang, no? Uh, maliwanagan din yung mga hanggang ngayon hindi pa nasasagot na mga katanungan sa isip nyo about po sa paggagawa ng quotation. Maraming salamat. And once again, Mongkil on the vlog. Thank you.